Ayan, nandito ho tayo sa isang car wash shop. At tayo mag-car wash muna ng ating service dahil napakaganda ng panahon ngayon. At walang snow. Hindi sa nag-snow itong isang linggo. At itong darating na linggo, hindi rin. Wala rin. Kaya nandito tayo, tayo nag-car wash. Bali, self-service ho ito. Kuhulog ka lang ng four dollar para sa ano, yun. E di nga ho at nakapag-spray na ho tayo. Ah, hindi ko na na-videohan. Bali, ano lang ho, tubig lang ginamit ko. Hindi na ako gumamit ng sabon kasi medyo mahal din, four dollar uli.
Ayan.
<laughs> At nandito na nga tayo,
Natapos na natin ang washing-washing.
nagpupunas na. Pinupunasan na natin itong, ayan, yung mga
Doon na lang tayo magpatuyo sa ano.
ano niya, pero hindi natin masyadong mapatuyo.
Kasi madaming maglilinis para may space din sila. Ayan. Dahil ako'y mamamalengke, pagkatapos nito, doon na, doon na lang ako magpapatuyo. Kasi basa-basa pa. Makakaano mag ano rito kasi maraming ano. Maraming waiting. Aray, isang aray oh. Ayan. Ayan, ang ating kabayo. Ayan, at natapos na natin ang ating washing. Malengke naman tayo. Nakapag-washing-washing na.
Ayan, at nandito na ho tayo sa ating pag-groceryhan. At magpapatuyo muna tayo, punas-punasan muna natin dahil hindi pa ito masyadong tuyo. Yan, dyan tayo mag-grocery. <laughs> Ayan po, punas-punas muna.
Dito na tayo. Nakapamili na, hindi lang ako nag-video sa loob.
Ayan ang ating